Hello guys, uh, today magmukbang tayo ng buong crab. Isang buong crab guys, ayan. I think this one is like around three pounds. So ayan guys, so yan, malaking malaki <laughs> guys. So ayan. <laughs> Grabe guys. Kain tayo guys. Ah. Ito nabili ko sa Asian store. Mas makatipid tayo pag magbili tayo ng uh, fresh kaysa magluto tayo guys. Kaya ito na guys. Uh, linuto ko na siya. Ako na lang ang nagluto kasi mas masarap pag tayo kasi tayo ang maglagay ng mga seasoning na dapat nating ilagay guys. So kaya masarap tong pagkaluto ko guys. So kaya sabayan niyo ako, magmukbang tayo guys. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko guys, so please hit the subscribe below and hit the notification bell para updated kayo and hit all para mapanood nyo yung lahat ng mga videos ko guys. Okay, so thank you and let's start! <laughs> Okay, ito na guys. Ito tingnan yung ano guys, ang laki-laki niya. <laughs> Ayan, ayan. <laughs> Ayan guys, super ang laki talaga guys. Ayan. So, <laughs> ako lang isang kumain nito guys. O by myself eating this one. So, try ko mag-eat na ako lang mag-isa. Ang kakainin ko ito guys. So, ayan. Sabayan niyo ako, okay? Ito, so, buksan natin kung mataba ba siya guys. Alright? Oh, wow! Woohoo! Grabe! Oh my! Ang taba niya guys. Super. Ayun, mataba. Mataba at masarap to guys. Kaya kain. Samahan niyo akong kumain nito. <laughs> Yun na guys. So, sarap niya tingnan guys. Ayan. Para makita niyo. Ayan guys. Oh. Ito guys, masarap kasi dito pag mabili ka ng buo kaysa uh, legs lang ang uh, bibilhin mo kasi dito, kumakain kasi ako ng ganito sa loob ng crabs. So, ayan, mas maganda ito siya guys kasi yan ang mataba. Masarap kainin. So, ayun. Kain tayo guys. Magkamayan tayo. At saka, hmm, may kamuti din ako guys. Ayan, kamuti. Philippines kamuti. <laughs> So, kain tayo mga langga. Ang sarap. Ayan. <laughs> Grabe guys.
Kain na tayo. Sabayan niyo ako ga, mga langga. Mm. Ang taba niya guys, oh. Tingnan niyo guys. Super taba. Ayan. Ang taba-taba talaga niya guys. So sarap. Mm. Kain tayo ng kamuti. Sabayan natin ng kamuti guys. Masarap to guys. Kaya magmukbang tayo today ng crab. Ayan guys. Punta ka sa mga restaurant. Mahal na to siya guys. At saka hindi din ganito na mayroong minsan bihira ang makita ng malaki. Mm. Kain tayo. Mm. Ang sarap talaga guys. Mm. Ang sarap niya. Taba. Mukbang tayo mga langga. Ayan. Ang sarap. Ginataan ko siya guys. Niluto ko siya ng gata at saka yung maraming ano. Ayan guys. Oh, ayan. Grabe. Ang taba-taba talaga niya guys. Super <laughs> sarap talaga. Tingnan, tingnan nyo guys. Grabe. Grabe guys. Ayan. Super. Super ang taba niya. Mm. Ayan. Mataba din pala ang mga, ang lalaki na ano, na crabs. Akala ko babae ang, ang taba. Ito din. Lalaki kasi ito guys eh. Kaya, di ko na-expect na ganyan. So, ayan guys. Masarap. Talagang masarap siya. Mm. Sarap niyang kainin. Mm. Tanggal na guys. Yan, ang laki niya. <laughs> Grabe. Tingnan mo yung skin niya guys. Ang laki-laki talaga oh. Super laki. <laughs> Ayun guys. Grabe ang laki niya. So ilagay na natin siya dyan. Ayan. Ito na nang kainin natin guys. Hmm. Ayan guys. Ang taba niya. Ayan. Ayun guys. Oh, yun dito. Yan ang masarap. Yan ang favorite ko guys. Kaya yun ang binili ko buo. Para mayroon yan siya dyan. Yan ang favorite ko guys.
Mm. So, tanggalin natin to siya guys. Ito. Ayaw ko to siyang kainin. Kasi parang hasang yata yun sa ano sa kanila guys. Sa crabs, hasang. So, kailangan ko siyang tanggalin din. Hindi ko siya kainin. Ayan guys, so, yun. Ang sarap niya guys. Ang taba. Mm. Ayan lang guys, ang laki-laki talaga. Ayan, kain tayo mga langga. Grabe, ang sarap. Lagay ko siya dito. Yun. Ang sarap mga langga kasi ang taba niya, ang taba. Ayan. Ayan, tanggalin na natin to. Ayan. Grabe, ang sarap. Mm. Linisan natin guys yan. Binabrush ko siya. <laughs> Before ko siya niluto guys. Lagay ko siya ng <laughs> brush. Ayan. Tingnan nyo guys. Ang laki-laki niya, di ba? Yun. Mm. Super laki. <laughs> Grabe talaga guys. Ang laki. Ayan. Masarap na masarap siya guys. Mm. Ang sarap. Kain tayo. Mm. Kain tayo mga langga. Ayan. Ang laki. Ayan guys. So, kaya minsan guys, treat yourself to eat some good stuff too. Pag mayroon kayong time na makapagluto, bili kayo ng mga favorite food nyo. Ayan. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng kain ko guys. Ayun. Tinanggal ko na guys. Break na, break, break. Break the whole crab. Hmm. Fresh talaga to siya guys. Hindi siya frozen. Kaya masarap.
Ano lang to siya guys, ten dollars and ninety-nine cents. Yan ang price niya sa buong ah, crab guys, yun, yung malaki. ten dollars. So, sa Pilipinas mga around five, five hundred to five hundred fifty pesos yun sa Pilipinas ito. Isang buo. Kain tayo. Yan guys. Mm. Ang sarap niya guys. Kain, kain. Sarap niya guys. Ayan. Kain tayo. Pasensya na sa hindi kumakain ng mga crabs. Yan ang the best guys, yung yellow. Yan ang meat niya. Yung puti guys, yan ang meat nila guys. Sa, sa crab. Yan. Nuhin na natin guys. Yan. Super ang laki <laughs> guys, oh. Tsaka yan, yan. Ang, ang laki niya guys. Super. Masarap. <laughs> Grabe guys. Ang sarap niya. Hmm. Ito guys, oh, ang laki niya guys. Super. Ayan guys, laking laki, laki, laki ang meat. Ayan, kain tayo. Ito ang maganda guys kasi fresh talaga siya. Hindi siya frozen. So, feel mo talagang kumain kasi fresh yung meat niya. Ayan. Ayan na guys, ang laki. Mm. Pasintabi sa hindi kumakain ng crabs. Pasensya na po. Parang matakaw akong kumain. <laughs> Ganyan talaga guys, pag kumakain ka ng ganitong ang ano, dumitik niyan kasi yung meat niya guys, kinukuha mo sa ilalim. Ano. Ayan. Kain tayo. Mm. Hindi siya matigas guys kasi ibang klase to na crabs. So, dan, danjun something. Danjun. Mm. Ang aking meat niya guys.
Ayan. Sanay na kasi ako kumain nito guys kasi pag yung bata pa ako guys, marami ito sa amin pero hindi ganito kalaki yung sa amin ang tawag is awang. Marami sa mga bukid guys, mga sapa-sapa, ganyan, mga small creek or river, ganyan guys. Marami yan dito sa amin, ito sa ganitong, hindi ganito kalaki guys, yung maliliit. Kaya, alam ko kung paano kainin, paano magka-kumain ng ganito kasi laki ako dito guys. Minsan, half kaldero yung luto namin ng ganitong crabs ng sa, sa suba guys. Mahiwag ni o gabi guys. Ganyan. So yun ang kinukuha namin. Ganito guys, mga crabs. Yung maliliit lang siya guys, hindi kasi malaki. Hindi naman siya ano ka tigas, kaya easy lang siya kainin. Yung mga ano nila guys niya dito kasi hindi matigas. Hindi kagaya yung regular crabs, matigas siya. Ayan guys. Kaya yun, buk-, bukas na agad. Easy lang sa ano, hindi masira yung ano yung teeth nyo. Ayan. Ang sarap kain. Kain-kain. Yan lang guys. Thank you sa inyong panonood dyan. And thank you sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please hit the subscribe below and hit the notification bell and also hit all para updated kayo sa mga new upload videos ko. Huwag kalimutan, hit yung subscribe. Thank you guys and have a blessed day. God bless us always. Bye-bye!